Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Ang mga aso ay matagal nang katuwang ng mga tao sa larangan ng digmaan. Hindi lang sila basta mga hayop sa tropa. Sila ay mga kasangkapang may sariling kakayahan, damdamin at responsibilidad. Narito ang ilang mga kwento ng mga bayaning aso na nakagawa ng kahangahangang mga bagay sa panahon ng digmaan. Si Stubby, ang bayaning aso ng unang digmaang pandaigdig. Isa sa pinakatanyag na asong militar sa kasaysayan ay si Sergeant Stubby, isang Boston Terrier Pitbull mix. Siya ay natagpuan ng isang sundalong nagngangalang John Robert Conroy noong nineteen seventeen sa isang kampo ng mga sundalong Amerikano sa Yale University. Dinala siya ni Conroy sa France nang sumabak ito sa World War One. Sa gitna ng digmaan ay napatunayan ni Stubby ang kanyang katapangan. Siya ay tumulong sa paghahanap ng mga sugatang sundalo, nagbibigay babala kapag may paparating na pag-atake ng gas, at minsan pa'y nakahuli ng isang espiya ng Germany matapos nitong maramdaman ang kakaibang kilos ng lalaki. Dahil sa kanyang serbisyo ay ginawaran siya ng mga medalya at labimpitong battle engagements. Pagbalik sa Amerika, ginawaran rin siya ng titulong Sergeant Stubby, ang kauna-unahang aso sa kasaysayan na may ranggo sa militar ng Estados Unidos. Si Chips ay isang German Shepherd Collie Siberian Husky Mix na nagsilbi sa U S Army sa World War Two. Siya ay nagmula sa New York at voluntaryong ibinigay ng kanyang may-ari para sa serbisyo. Sa panahon ng digmaan sa Sicily noong nineteen forty-three, tumulong si Chips sa paglusob ng mga sundalong Germans. Habang umaabante ang mga tropa, biglang pinaputukan sila ng mga kalaban na nasa bunker hawak ang isang machine gun. Kaagad na sumugod si Chips at nilapa ang mga sundalong German sa loob. Tatlong sundalong Germans ang sumugod dahil sa kanya. Dahil dito ay ginawaran si Chips ng Silver Star at Purple Heart. Bagamat sa kalaunan ay inalis sa mga ito dahil sa patakaran na hindi dapat gantimpalahan ng mga aso ng mga medalyang pantao. Pero ganun pa man ay kinilala pa rin siya bilang pinakamahusay na asong militar noong World War Two. Si Luca, ang aso ng U S Marines na walang takot. Si Luca ay isang German Shepherd Belgian Malinois mix, isang explosives detection dog ng U S Marines. Nagsilbi siya ng anim na taon at nakilahok sa mahigit apat na raang combat mission sa Iraq at Afghanistan. Noong two thousand twelve sa Afghanistan, habang sinusuyod nila ang isang kalsada, ay natukoy ni Luca ang isang I E D. Sa gitna ng kanyang operasyon ay may isa pang bomba na sumabog at naputulan siya ng isang paa. Sa kabila ng matinding pinsala ay nagawa pang mabigyan ng babala ni Luca ang mga sundalo bago pa man may masugatan sa kanila. Wala ni isa sa kanyang unit ang nasaktan sa araw na yun. Matapos gamutin si Luca ay pinarangalan siya ng Dickin Medal.
Ang katumbas ng Victoria Cross para sa mga hayop. Siya ay ginawaran din ng seremonya ng karangalan at pinayagang magretiro kasama ang kanyang handler. Ang kanyang katapangan ay ginawang simbolo ng pagmamahal ng mga aso sa tungkulin at buhay ng tao. Si Cairo, ang aso sa operasyong tumudas kay Osama. Si Cairo ay isang Belgian Malinois na bahagi ng U S Navy SEAL Team six. Sila ang unit na lumusob sa compound ni Osama noong twenty eleven sa Pakistan. Si Cairo ang nag-iisang aso na kasama sa operasyon. Ang kanyang tungkulin ay maghanap ng mga nakatagong pampasabog o kalaban sa compound gamit ang kanyang napakahusay na pangamoy. Nagsuot siya ng bulletproof vest at high vision camera na nagbibigay daan upang masubaybayan ng kanyang mga kasamahan ang paligid habang siya'y gumagalaw. Matapos ang matagumpay na operasyon ay kinilala si Cairo bilang bayani ng modernong digmaan. Sa mga ulat ng militar, sinabi nilang kung wala si Cairo ay maaaring may nasawi sa kanila sa operasyon dahil sa mga nakatagong banta. Si Nemo A five thirty-four, ang aso ng Vietnam War na tumindig kahit nasugatan. Si Nemo A five thirty-four ay isang German Shepherd na nagsilbi sa Vietnam War noong nineteen sixty-six sa Tan Son Nhut Air Base. Biglang sinalakay ng mga Vietcong ang base. Sa gitna ng putukan ay tinamaan si Nemo sa mukha at nawala ng isang mata. Ngunit patuloy siyang lumaban upang protektahan ang kanyang handler na si Airman Robert Throneberg. Kahit duguan ay tinabihan niya ang katawan ng kanyang amo at hindi umalis hanggang dumating ang mga tagapagsagip. Pareho silang nabuhay at si Nemo ay ginamot sa Estados Unidos. Siya ay naging simbolo ng katapatan at sakripisyo ng mga asong militar. Si Lex, ang aso na hindi umalis sa bangkay ng kanyang handler. Si Lex ay isang bomb detection dog na nakatalaga sa Iraq kasama si Corporal Dustin Lee noong taong two thousand seven nang sumabog ang isang mortar shell na sawi si Lee at nasugatan ng asong si Lex. Ngunit kahit sugatan ay tumanggi ang aso na iwan ng kanyang amo. Nanatili siya sa tabi ng katawan nito hanggang sa dumating ang mga tagapagsagip. Matapos makaligtas ay hiniling ng pamilya ni Lee na ampunin si Lex at pumayag naman ang militar. Isang napakabihirang pangyayari, ginawaran siya ng mga medalya at ginawang therapy dog para sa mga veterano.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Si Smokey, ang maliit na aso na naging bayani. Si Smokey ay isang Yorkshire Terrier na natagpuan ng mga sundalong Amerikano sa New Guinea noong World War Two. Kahit maliit siya, ay ginamit siya ng militar upang maghatid ng mga communication wires sa ilalim ng airstrip habang may giyera. Sa isang misyon ay ipinadaan siya sa walong pulgadang tubo na mahaba ng pitumpung talampakan upang magdala ng wire. Isang gawain na nakapagligtas ng maraming sundalo at oras ng trabaho. Bukod doon ay nagsilbi rin siya bilang therapy dog sa mga sugatang sundalo. Siya ay tinawag na kauna-unahang therapy dog ng kasaysayan. Si Gander, ang Newfoundland hero ng Hong Kong. Si Gander, isang Newfoundland dog mula sa Canada, ay naging mascot ng Royal Rifles of Canada noong World War Two. Noong nineteen forty-one sa Battle of Hong Kong ay tatlong beses niyang niligtas sa mga sundalo. Sa huling pagkakataon ay nakita niya ang isang granada na tumama malapit sa mga sundalo. Kinagat niya ito at inilayo, ngunit sumabog ito, rason ng kanyang pagkasawi. Dahil sa kanyang sakripisyo ay ginawaran siya ng Dickin Medal posthumously noong year two thousand bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Si Kuga, ang Australian Special Forces Dog. Si Kuga, isang Belgian Malinois mula sa Australian Special Air Service Regiment, ay nagsilbi sa Afghanistan noong twenty eleven. Sa isang operasyon ay tumalon siya sa ilog upang habulin ang isang armadong insurgent. Ay tinamaan siya ng siyam na bala ngunit patuloy na lumaban at nakabalik sa kanyang unit kahit nasugatan. Nailigtas niya ang kanyang handler at ang buong team dahil sa kanyang ginawa. Si Kuga ay pumanaw makalipas ang ilang araw dahil sa kanyang mga sugat, ngunit ginawaran siya ng Dickin Medal noong twenty eighteen bilang pagkilala sa kanyang katapangan at kabayanihan. Ang mga asong ito ay nagpamalas na ang katapatan, tapang at pag-ibig sa kapwa ay hindi lamang natatangi sa tao. Sila ay mga tahimik na sundalo na handang magsakripisyo, madalas ay higit pa sa hinihingi ng tungkulin. Sa bawat yapak nila sa digmaan ay dala nilang pag-asa, proteksyon at pagkakaibigan na walang kapalit. Ikaw, sa tingin mo ba'y kaya rin ng ating mga aspin ang magligtas ng mga sundalo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.